Po. Ay padawi na po si Boy Hulagpos.
Ah! Asong Lakwatsero!
Si Boy, si Boy Sabit.
Sana yung absent ka muna.
Ay padawi na po.
Nadali na ng Team Joey. Dadali.
Team Mekos Mekos.
Huwag kang makakawala.
Kaya pag ah, malaki may kawit, may kawit yan.
Mga
Oh.
Thunders Anglers.
mga 3 kilos na. Maliit.
Ay, tantay pat.
Uy, nasubugsok. Ay, nabugsok.
Dulo.
Naku, ay wala na. Saan pa lumalis to?
Dulo. Dulo.
Ito, kuha yung, ano, yung, yung, kuwan.
Hindi malaglag.
Yung ano, yan.
Gansuhin ka naman pare.
Oo.
Gansuhin?
Hmm.
Baka naman niya eh. Dakutin laang.
Baka, na- baka, na, baka naman yan ni Coral.
Baka hindi, nayugyug eh.
Nayugyug. Ayan na.
Boy Sabit, baka Coral.
Ayan ay, puti.
Kawitin na rin.
Talakito.
Anong talaki ito, di amberjack.
Amberjack na yan.
Amberjack. Nakaalak. Release mo, release mo ngayong wa, release mo.
Ayan pala. Ay na, hala ko'y talakito. ah.
Amberjack, ang nadali ni paring ni Boy Hulagpos.
Amberjack.